Tayo ay mamimitas ng ating gulay na pangsigang, pangsahog sa sinigang. Oy, ha?
Bugo na. Bugo.
Sayang yung ano. Asa na yung ano, inuod na?
Eh, piniste na nga eh.
Ha?
Piniste na.
Ayan oh, sayang. Nanilaw na. Ako'y mimitas. Wala na, ano na yan, pa ano na.
Ako na lang mapapakinabangan dito.
Ulan. Ako'y magsisigang eh. <laughs>
Ah, sigang.
Kukunin ko yung ating radish.
Ah, malaki yung ano, laman ah.
<laughs> Laki na nga eh.
Ano, lumalaki din pala dyan kahit sa maliit na tanim. Okay pala yun.
Depende yan sa lupa. Pag yung lupa ay maano.
Ano yung tinatanim niya? Buto din. Pwede na. Ilang buwan yan, te? Bago maangat.
Wala pang ano yan. Wala pang isang buwan yata. Ay, isang buwan na yata itong mahigit. Hindi ko lang ano.
Bilis lang pala, ano?
Ano nga, ang laki na. Ay. Vlog ako, mag-vlog. <laughs>
Kala ko nasira yung ano eh. Malakas sa hangin eh.
Yung ito na, nagugulay din to eh. Yung ano niya. Yung dahon.
Ah, puputulin din yung may ano eh.
Ha?
Puputulin din dyan sa may titira ng konting laman.
Magsisigang kasi kami.
Ha?
Magsisigang. Kaya mo, magtanim ka na lang ng ano,
Oo nga, nakakatamad na bumaba. Ha?
sitaw.
Ang haba ng bunga, te, ah. Ang haba ng bunga ng sitaw mo.
Oo.
Namumunga na pala yan? Maliit pa, no? Namunga na. <laughs>
Kaya, 4 na piraso lang, sapat na. Nakalibre na kahit papaano.
Oo.
Sabi sa inyo, tingnan mo yung kamatis ko, namunga na.
Saan? Ay, sa amin, ang laki na, hindi namumunga yun.
Ayan oh, may bunga na rin oh.
Oo, nandito pa.
<laughs> Yung akala mo mamamatay na nung ano.
Kangkong nga, nabubuhay dito.
Ayan, marami na rin ano. Magugulay ka ba?
O, tinatamad na akong ano, bumaba.
Ha?
Tamad na akong bumaba.
Ito yung ano, gusto mo mag ano ng, ano ba to? Tawag dito?
Bate.
Alugbate?
Hindi naman yan ano dito eh. Parang hindi naman bagay dito yung ano.
Ha?
Parang hindi naman bagay sahog dito. <laughs>
Ano bang gagawin? Ano bang?
Ay, lalagyan ko na lang ano, lalagyan ko lang ng daing.
Oh, ba't hindi bagay?
Ha?
Paano nasabi hindi bagay?
Eh, dito, sa Palaya?
Oh, inaano nga sa diningding. Halo-halo.
Pwede?
Oo.
Ay, mga anak ko, kahit anong gulay, kumakain din eh.
Hindi, kaming dalawa lang yan ni Michael.
Ha?
<laughs> Hindi nagsisikain ng gulay ang mga yan.
Hindi sa akin.
Ay, sa'yo nagsisikain.
Kahit anong gulay, kumakain.
Ako, yung mga anak ko. Hindi nagsisikain ng gulay ang mga yan.
Ito ang palaya, kumakain eh.
Hmm?
<laughs> Sabaw lang, hindi mismong dahon. Hindi nila kain pa yun eh.
Naku, yung mga anak ko, kahit sabaw na ano, paggulay na. Na ano na rin. Gusto mo nung ano, yung dahon nito?
Kumano ba yan?
Oo, na ano rin to kasi yung ano, laman lang naman kakainin ang ano ko eh. Sayang eh.
Baka tumubo pa ulit.
Hindi na yan.
Ha?
<laughs> Hindi na. Nagugulay yan.
Itong dahon?
Oo.
Ah.
Ganyan din yan, parang mustasa. Medyo mapait din.
Kahit akong gulay naman, halo-halo ko lang yung pag ako nagluluto eh.
Mm. <laughs> Ako nga nung kailan nga nag-ano ako ng dinengdeng ha, halo-halo din. Talbos, alugbati, at saka yan, binawasan ko nga ng dahon to. Ayan, sa paso mga radish din yan eh.
Ha?
Ayan, mga ano rin yan eh. Radish. Ito nga, meron nga dito hindi na ililipat eh. Kung may pag gusto mo mag-ano nito, ganyan.
Saan?
Ito oh, sayang to eh. Na, ganyan, ano din.
Ano yan?
Ganyan din.
Ito yung ako, te.
Ito oh, tatlo pa nga to oh. Malaki na itong isa oh.
Kayo kahit dalawa lang.
Ito, ilipat mo tong ano.
Teka lang po.
Ito oh. Mm.
Okay.
Punlaan ko kasi itong ano na to, sayang. Tatlo pa to, oh, say. Ano mo dyan, sa mga gilid niya.
Ito. Tamad lupa dito sa
Yung malambot ang lupa, yun ang ano.
Yung nito, dalawa lang.
Hanggang dito mo, ano yan.
Ah.
Kasi ito yan, yan ang laman yan eh. Yung malaki.
Luya ko nga tumubo eh.
Mm.
Yung luya, tumubo.
<laughs> Ah, hindi. Ito oh. Parang lubambot, nabulok.
Pero tumubo din siya.
Hindi, ayan.
Ah.
Siguro na sobrahan sa tubig.
Hindi naman kasi dahil matubig yung ano, luya.
Mm. Nasobrahan kasi ano tong ano na to, lupa. Sobrang lambot ng lupa kasi na ano yung
Ito ang tanim ito, te?
Hmm?
Ito ang tanim ito?
Oo, yung ano, yung upo.
Ano, pwede na yan.
Kaya dyan paano eh, palit, yan ang palit mo sa <laughs> Ito nga, ang bilis nga lumaki, ang bilis ng humaba oh. Nag-ulan-ulan. Aano na yan dyan.
Dapat ilipat mo sa malaking ano ito eh.
Hindi, wala nga eh, walang ano eh.
Hindi mo ngayon pag ganyan nakaliit yung ano niya.
Mamumunga yan. Kailangan
Kaya lang, kung lagi naman may ano eh, may abono eh.
lang laging lalagyan ng ano.
Ang mahal ng gulay ngayon.
Oo nga, grabe. Ang ano nga lang eh, sitaw, isang tali, 40. Ilang piraso lang.
Yung gulay na bilhin mo ngayon, ano ka, tataka ka lang, ubos yung pera mo, gulay pa lang.
<laughs> 100 mo. Tatlong klase pa lang ng gulay.